Boss Moto Vlog.
Ngayong araw, pag-usapan natin bakit one hundred fifty c c ang pinaka the best motorcycle na bibilin mo. Hindi ang mga big bike at kung ano-ano pa. one hundred fifty c c lang, sapat na po. At yan ang aalamin natin sa video na to. Why one hundred fifty c c is still the best here in the Philippines. Andito tayo ngayon sa Pilipinas. Ito ang lupa ng ating sinilangan. Ito yung lupa na pinagkamatayan ng ating mga bayani. Ito yung lugar na kung saan tinangka ni Magellan na sakupin dahil sa sobrang ganda. Yung nga lang nabigo siya at umuwi sa kanila ng walang ulo. Dahil sa kagustuhan nating ipaglaban kung ano lang yung sapat para sa atin. Yan ang kalayaan. Kalayaan na parang nababalot ngayon ng misteryo. Andyan yung mga politician na wala namang ginagawa. Wawasakin ng kalsada kahit maayos naman, pero yung mga talagang sira ay hindi pinapansin. Andito tayo sa bansa na kung saan yung mga hindi nakakapasa sa exam ay nakakakuha ng lisensya. Napakababang mga down payment ng mga sasakyan, kaya kahit sino, kahit tatlo-tatlong kotse, ay pwede kang magmay-ari. Traffic na sa Metro Manila, malasardinas pa ang parkingan. Hindi mo na alam kung paano ka mariregular sa trabaho mo dahil madalas kang late sa pinapasukan mo. At bigla mo nakita yung kapitbahay nyo na nagbibisikleta. Ngunit pagpasok naman sa trabaho, pawis na pawis na, magpapalit pa ng damit. Kaya naisipan mo ngayon na magmotor. At dali-dali ka nagbihis, pumunta ka sa kasa, nakakita ka ng one hundred fifty-five c c na motorsiklo, premium bike, at nakakita ka rin ng four hundred c c expressway legal. Nagdalawang isip ka alin sa dalawang kukunin mo. Umuwi ka muna sa inyo, tumingin ka sa Facebook mo, nakita mo yung dati mong kaklase naka big bike at para kang nagdadalawang isip at nakukumbinsi ng kumuha dahil parang gusto mong yabangan din yung kaklase mo pagka nakabili ka na ng motor dahil inggit na inggit ka na. Pero hindi mo alam, ang cost of ownership ng isang big bike ay magugulat ka pag nagmamay-ari ka na nito. Hindi mo kailangan maging scientist o maging cum laude sa eskwelahan para maintindihan na one hundred fifty c c lang ay sapat na para sa'yo. Sapat sa bulsa mo, sapat sa pangangailangan mo, sapat sa kalsadang dinadaanan mo, at sapat sa lahat ng bagay at maaari mo pang makasama hanggang sa pagtanda mo. Para mas madali mong maintindihan, maliit na motorsiklo, maliit ang gastos. Malaking motorsiklo, malaki din ang gastos. At kung titingnan mo tayong mga Pilipino, doon lang tayo sa part na maliliit. Dahil maliit ang bansa natin, maliit ang kalsada natin, maliit pati height natin. Kaya yung motorsiklo na akmang-akma lang talaga sa atin ay yung mga maliliit na motorsiklo. Dahil pag gumamit ka ng isang motorsiklong malaki, para kang leon na napunta sa lungga ng mga daga. Ganyan ang sitwasyon pag sinabak mo ang big bike sa Metro Manila. Sobrang hirap imaniobra. Kahit sabihin mo pang lampas ka sa average height na five four na mga Pilipinong lalaki at medyo matangkad ka ng konti, ay masasabi kong mahihirapan ka pa din dahil kahit gaano kalaki ang motor mo, kung sa makipot na kalsada naman ang bagsak mo, para mong isinumpa ang sarili mo sa mga ganyang sitwasyon. Ang kagandahan sa mga maliliit na mga one fifty c c, madali ka makapasok, madali ka ring makalabas. Madali mong isingit-singit, magaang lang, parang bisikletang nilagyan mo ng makina. Isipin mo yung mga kasabayan mo, maya't maya ang singit para makausad, samantalang ikaw nasa isang likod lang ng maliit na sasakyan, hindi ka makasingit dahil sa sobrang laki mo. Isang parusa sa'yo kung ikaw ay kukuha ng big bike, pero dito naman ang trabaho mo sa Metro Manila at tuwing linggo ka lang gagamit ng expressway. At yan yung napakahirap talagang desisyon na gagawin mo na dahil sa inggit mo sa tropa mo, eh na-hype ka na rin na kumuha ng big bike. Hindi mo alam ang problemang papasukin mo at ang gastos na babayaran mo, lalo na ang mga big bike kagaya ng mga B M W. Every three thousand kilometers, sumisingil sila ng tatlong libo hanggang limang libo sa simpleng check-up lang ng mga motor kasama na yung change oil, adjust-adjust ng mga ilaw, at yung mga brake lever, adjust lang ng konti na kung tutuusin, kayang-kaya mo namang gawin. Sa Kawasaki, every three thousand, sumisingil din sila ng tatlong libo sa kanilang customer. Adjust-adjust lang ng mga ilaw, mga preno, at kung tutuusin, kaya mo namang gawin, lalo na sa panahon ngayon, uso na ang YouTube, hindi ka gagastos ng sobrang laki. Samantalang kung small bike, halos limandaan lang ang gastos mo.
Kasama na yung change oil.
Kung swerte-swerte ka at medyo mabababa maningil yung kasa, meron ka pang pangmerienda.
Imagine, limang daan lang ang binayaran mo. Minsan nga, four hundred lang ang babayaran mo. Minsan nga, langis lang ang bibilin mo eh. Sila na, libre change oil na yan sa mga kasa. Ganon kalaki ang diferensya
at ganon kalaking tipid ang nasisave mo sa savings. Hindi kagaya ng
big bike, pag hindi ka pa nagpa-maintenance sa kanila, mabovoid naman ang warranty mo. Sayang lang po. Daming nasasayang at yung pera mo, butas na, hindi mo napapansin, hikahos ka na sa trabaho mo, big bike pa rin yung nasa isip mo. Dahil ang dinadahilan mo, hindi ka makakapasok sa expressway, kaya ka pinayagan ng asawa mo o kahit sino man, yan ang dinadahilan mo, mag-expressway. Pero hindi mo naiisip, saglit na saglit mo lang magagamit ang expressway. Sa dulo ng mga expressway, makipot na daan pa rin ang babagsakan mo. O kaya naman mga probinsya na kung saan hindi mo naman kailangan rumatrat pagdating ng probinsya dahil gusto mong makita yung tanawin, ganda ng kapaligiran kung naglo-long ride ka, hindi ka babakbakbak ng one hundred percent.
Kabilis dahil sa ganda ng paligid na tatanawin mo. Hindi kagaya sa ibang bansa, malalapad sila, malakontinente yung daanan, kahit na mag one eighty ka at two hundred kilometer per hora, eh wala kang mababangga dahil walang masyadong sasakyan. Ibang-iba po ang lokasyon ng Pilipinas sa mga bansa na yan na kung saan dyan talaga ang kapasidad ng mga big bike nagagamit. Hindi kagaya dito,
Makikipot lang ang mga kakalsadahan.
Kaya yung gears mo, kung six gear man yung big bike mo, hanggang third gear ka lang dahil nga ang takbo lang ng motorsiklo mo average eighty, sixty, eighty kilometer per hora ka lang. Hindi ka naman lagi nag-iisang daan. Kahit gustuhin mo man, dahil makipot ang daan, eh malilimitahan talaga yung isang big bike. Kaya nakakaawa kung tutusin ng big bike pag sinabak mo na sa mga ganitong kakikipot na daan, bayan-bayan, oo maingay ka, tapos pagtingin sa'yo ng mga, ng mga <laughs> nagta-tricycle, eh, mayabang ka pa. Napakahirap po mag big bike, lalo na pag walang pera. Kung may pera ka naman,
siguro sabihin mo wala kaming pakialam,
gastusin mo, sunugin mo yan. Pero kung ikaw ay utak ni Josh Mojica, eh baka gawin niya pang pampuhunan yung matitipid mo para sa kangkong chips niya.
At idagdag ko na rin, no, hindi porket sinabing expressway legal ka, hindi ka na makakaranas ng traffic. Sa panahon ngayon, sa dami ng sasakyan po, kahit expressway ah, tina-traffic po yan. Imaginein mo kung gaano kahirap, kabigat yung pagdadaanan mo kung big bike ang kukunin mo, hindi kagaya ng one hundred fifty c c, kahit magbabad ka sa traffic, napakababa lang ng cost ng gasolina mo.
forty kilometer to forty-five kilometer per liter fuel injected na premium bike, eh malayo-layo na po yun para sa isang small bike na one hundred fifty c c. Samantalang twenty kilometer per liter naman po ang tinatakbo ng mga big bike. Minsan nga sa sobrang traffic, eh, halos hindi na umaandar ang motor nyo, pero lumalaklak at lumalaklak pa rin po ng gasolina. Sa fuel economy at fuel efficient, talong-talo ka talaga pagdating sa mga big bike, kahit F I pa po iyan.
But then again, mayaman ka, hindi mo issue yan, hindi problema sa iyo ang gastos. Pero kahit may pambili ka, pag nasiraan ka, hindi po pwedeng agad-agad darating ang pyesa mo. Dahil ang mga pyesa mo galing pa yan sa mga mayayamang bansa ng Italia. Hindi naman porket nasiraan ka ng tornilya bukas makalawa, andyan na po agad yan. Siyempre nag-iipon pa yan ng order bago lumarga at iaangkat pa yan sa ibang bansa. Minsan umaabot ng dalawang, dalawang buwan, tatlong buwan o mahigit pa.
Konforme sa pangangailangan ng motor mo.
Hindi kagaya ng mga Japanese bike na one hundred fifty c c, napaka-affordable at very visible sa marketplace kahit saan makikita mo ang pyesa ng mga motorsiklo mo. Kaya yung mga motorsiklo ng mga one fifty c c, handang tumagal ng mga fifty years o even one hundred years kayang tumagal dahil sa after sales support ng mga motor na yan.
Hindi gaya ng big bike na napakahirap ibenta. Halimbawa kung bigla ka nagipit at kailangan mo ng pera, napakababa na po ng resale value ng isang big bike dahil unang-una, iisipin ng bumili, magastos ito at bibili ka pa ng second hand sa halagang ganon, tatawaran at tatawaran ng husto yan, bababa na po ang resale value. Napakataas ng bili mo, pero sa mababang halaga mo lang siya mabibenta. Ang hirap ang makahanap ng buyer. Hindi kagaya sa mga small bike, kahit mababa lang ang presyo ng bili mo, mabilis mo naman siyang maibibenta dahil ito talaga yung kailangan-kailangan lalo na dito sa atin sa Pilipinas. At isa pa, wag na wag kang maiinggit sa tropa mo kung big bike na siya. Naka big bike man siya, ikaw ay small bike lang, isipin mo yung halaga mo o yung value ng ginagampanan mo sa lipunan. Araw-araw mo gamit yung motorsiklo mo, samantalang ang big bike niya, madalas pa yung pahinga kesa sa nagagamit niya. Aminin man niya o hindi, may big bike siya, gusto niya pa rin bumili ng mga one hundred fifty c c na motor. Kung ikaw ay naiinggit sa big bike, huwag mo nang ituloy dahil kung alam mo lang, yung mga naka big bike ang naiinggit sa mga naka small bike. Talagang magsasuffer kahit sino mang owner niyan at hindi ka tatagal ng setenta sa motor na yan. Dahil sa bigat, iindahin mo yan. Hindi naman habang buhay malakas ka, kaya mong buhatin ang iyong motorsiklong big bike. Pero kung gusto mo naman ng mga one hundred twenty-five c c pababa, medyo mabibitin ka ng power lalo na kung medyo mabigat ka at lalo na kung may angkas ka pa. Kaya nananatili ganun pa rin. one hundred fifty c c dito sa atin sa Pilipinas, still the best bike for Asian people like us. Kaya kung sa tingin mo ay eh, malaya ka na at pinalaya tayo ng ating mga bayani, eh wag mong ikulong naman ang sarili mo sa big bike na kung saan mahirap nang makawala. Goodbye and God bless.